Sa iba naman balita, naging pahirapan ang pagboto ng mga residente sa Iloilo. Dagdag pa ang mainit na panahon. Si Sarah Haber sa report. Sarah?
Magandang tanghali po, Wedge at Gianna. Mahabang pili, mahabang pila at init ang mga pangunahing reklamo ng mga botante sa probinsya ng Iloilo. Ayon sa mga ulat na naitala, mabagal ang daloy ng pagboto dahil na rin sa mga aberya tulad ng pagkasira ng automated counting machine. Hindi rin daw na organisado ang pila kaya nagkakumpalan ang mga tao. Dagdag pa ang paghahanap ng mga botante sa kani-kanilang voting precinct number na nagresulta sa pagkainip at pagrereklamo ng mga botante. Nakantabay naman ang mga poll clerk at mga support staff upang sagutin ang mga kanilang mga hinaing. Sa kasalukuyan, nananatiling payapa ang paligid habang nagpapatuloy ang botohan. Nakantabay naman ang mga kinauukulan upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng mga botante sa buong lalawigan habang nagpapatuloy ang halalan. Napag-alaman ngang nasa red warning ang Western Visayas dahil na rin sa mga naitalang kaso ng karahasan ng mga kaugnayan sa eleksyon. Yan muna ang mga latest updates mula dito sa Iloilo. Sara Haber, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.